Mga karapatan ng mga nagbubuntis na magulang na manggagawa sa paid leave o may bayad na pagliban sa trabaho at mga akomodasyon sa California. Kung kayo ay nagtatrabaho sa California, kailangan na lumiban sa trabaho habang kayo ay nagbubuntis o nag-aalaga ng bagong panganak na sanggol, maaari kayong maging eligible sa leave at mga benepisyo na protektado ang trabaho. Pag-uusapan muna sa video na ito ang mga karapatan ng mga nagbubuntis na manggagawa at pagkatapos ay mga karapatan ng lahat ng bagong magulang. Ang federal na empleyado ay may ibang mga karapatan sa leave at sweldo. Ang akomodasyon sa pagbubuntis ay isang pagbabago sa paraan na ginagawa ninyo ang inyong trabaho tulad ng mas marami pang break time, lugar na mauupuan, pagkakataong uminom ng tubig o magmeryenda, pansamantalang pagkakatransfer o marami pa. Kung kayo ay nagbubuntis at nangangailangan ng akomodasyon o pagbabago sa trabaho, humiling sa inyong employer o ibigay sa kanila ang bilin na mula sa inyong healthcare provider na nagrerekomenda ng pagbabagong iyon. Kung ang inyong employer ay may 5 o higit pang empleyado, kailangan nila kayong bigyan ng akomodasyon para sa inyong pagbubuntis kung saan magiging posible para sa inyo na ipagpatuloy ang inyong trabaho. Sa California, kailangan ng lahat ng employer na magbigay ng 5 paid sick day kada taon. Ang ilang lungsod ay nangangailangan ng higit pa. Maaari ninyong gamitin ang ilan sa inyong paid sick time kung kailangan ninyong lumiban para sa pangangalaga bago manganak o para sa inyong kalusugan.
Kung ang inyong employer ay may 5 o higit pang empleyado, kailangan niya kayong bigyan ng hanggang 4 na buwan ng leave na protektado ang trabaho kapag hindi na ninyo kayang magtrabaho dahil sa pagbubuntis, panganganak o kaugnay na medical na kondisyon. Ang ibig sabihin ng leave na protektado ang trabaho ay kailangang panatilihin ng inyong employer ang inyong trabaho para sa inyo. Hindi niya kayo pwedeng tanggalin sa trabaho o tratuhin kayo ng mas masama dahil sa pagkuha ng leave at kailangang ibalik niya kayo sa pareho ninyong trabaho sa karamihan sa mga pagkakataon. Para sa pagbubuntis na walang komplikasyon, maaari ninyong kunin ang leave na ito ng 4 na linggo bago ang itinakdang petsa at 6 hanggang 8 linggo pagkapanganak. Maaari pa kayong maglaan ng higit pang panahon para sa inyong kalusugan kung sinabi ng inyong healthcare provider na kailangan ninyo ito. Abisuhan ang inyong employer kung kailan ninyo planong mag-leave. Kung posible, patiunang ipaalam sa kanila ng 30 araw. Maaari kayong atasan ng inyong employer na magbigay ng sertipikasyon mula sa isang healthcare provider na nagsasabing kailangan ninyo ang leave na ito. Habang kayo ay nasa pregnancy disability leave, hindi kayo kailangang bayaran ng inyong employer, ngunit kailangan niyang ipagpatuloy ang inyong mga benepisyong pangkalusugan.
Kahit hindi kayo kailangang swelduhan ng inyong employer sa panahon ng inyong leave, maaari kayong makatanggap ng bahagi ng sweldo sa pamamagitan ng pag-apply para sa State Disability Insurance mula sa Employment Development Department na tinatawag ding EDD. Pinapalitan ng State Disability Insurance ang 60 hanggang 70% ng karaniwang lingguhang sweldo hanggang sa limit na $1,620 bawat linggo sa taong 2023 kapag hindi kayo makapagtrabaho dahil sa inyong kalusugan. Simula 2025, tataas ito sa 90% ng sweldo para sa mga manggagawang may mababa hanggang katamtamang kita. Upang maging eligible o karapat-dapat sa State Disability Insurance, kailangang nakapagbayad kayo sa State Disability Insurance na nakasulat bilang CASDI o SDI sa karamihan sa mga pay stub sa loob ng nakaraang 5 hanggang 18 buwan at kailangan ninyong makaranas ng pagkawala ng sahod dahil kailangan ninyong mag-leave. Kakailanganing sertipikado ng inyong healthcare provider na kailangan ninyo ng leave. Tandaan na ang SDI ay may 7 araw na walang bayad na panahon ng paghihintay. Ibig sabihin, hindi kayo tatanggap ng sweldo mula sa SDI para sa unang linggo ng leave. Maaring abutin ng ilang linggo o higit pa para matanggap ang inyong mga benepisyo mula sa EDD pagkatapos ninyong mag-apply. Hindi maaapektuhan ng pagiging citizen o katayuang pang-imigrasyon ang pagiging karapat-dapat o eligibility, bagaman may ilang magkakaibang hakbang para mag-apply kung kayo ay hindi dokumentado. Para sa higit pang detalyadong instruksyon, tingnan ang aming Undocumented Workers Guide to Applying for California Disability Insurance o gabay ng mga hindi dokumentadong manggagawa sa pag-apply para sa seguro sa kapansanan ng California at ang Paid Family Leave o may bayad na pampamilyang pagliban sa trabaho sa website ng Legal Aid at Work. Ipinapakita sa chart na ito kung paano gumagana ang SDI kasama ang leave na protektado ang trabaho sa ilalim ng Pregnancy Disability Leave Act. Pananatilihin ng inyong employer ang inyong trabaho habang kayo ay suswelduhan sa pamamagitan ng SDI. Pag-usapan naman natin ngayon ang tungkol sa mga karapatan sa lugar na pinagtatrabahuan para sa lahat ng magulang. Nanganak man kayo o hindi, magagamit ang mga karapatang ito ng lahat ng legal na tagapag-alaga o magulang anuman ang pagkakakilanlan ng kasarian, kabilang ang mga ama, foster at nag-ampon na magulang, ina at iba pa. Karamihan sa mga bagong magulang ay may karapatang kumuha ng 12 linggong leave na protektado ang trabaho upang mapalapit sa kanilang anak na sanggol sa ilalim ng California Family Rights Act. Kung ipinanganak ninyo ang inyong sanggol, magsisimula ang leave na ito pagkatapos ninyong gumaling sa panganganak, na kadalasang aabutin ng 6 o 8 linggo pagkatapos maipanganak ang inyong sanggol.
Kung hindi ninyo ipinanganak ang inyong sanggol, ang bonding leave o pagliban sa trabaho upang mapalapit sa anak ay magsisimula agad sa oras na maipanganak ang inyong sanggol. Kung kayo ay nag-ampon o foster na magulang, maaaring magsimula agad ang inyong leave sa oras na dumating sa inyong tahanan ang inyong anak. Kailangang makumpleto ang bonding leave sa loob ng isang taon. Upang maging kwalipikado sa pagkuha ng CFRA leave upang mapalapit sa inyong anak na sanggol na may karapatang bumalik sa parehong trabaho pagkatapos, kailangang nagtatrabaho kayo sa isang employer na may hindi bababa sa 5 empleyado, nakapagtrabaho sa inyong employer ng isang taon, at nakapagtrabaho ng hindi bababa sa 1,250 oras para sa employer na yon sa 12 buwan bago kumuha ng leave, na humigit kumulang 25 oras kada linggo. Abisuhan ang inyong employer kung kailan ninyo pinaplanong mag-leave. Kung posible, kailangan itong maging patiunang 30 araw. Sa panahon ng leave na ito, ang inyong employer sa pangkalahatan ay hindi kayo kinakailangang swelduhan, ngunit kailangan niyang ipagpatuloy ang inyong mga benepisyong pangkalusugan. Maaari kayong mag-apply sa EDD para sa Paid Family Leave upang makakuha ng bahagi ng sweldo ng 8 linggo. Ang Paid Family Leave ay katulad ng State Disability Insurance sa paraang matatanggap ninyo ang 60 hanggang 70% ng regular na sahod ninyo at hanggang 90% simula 2025 at kailangang nakapagbayad sa CASDI sa nakaraang 5 hanggang 18 buwan. Ang ipinagkaiba ay kailangang nawawalan na kayo ng kita dahil kumukuha kayo ng leave para mapalapit sa inyong anak na sanggol. Maaring abutin ng ilang linggo o mas matagal pa para matanggap ang inyong mga benepisyo mula sa EDD. Kung nagtatrabaho kayo sa San Francisco, maaaring maging karapat-dapat kayong tumanggap ng sweldo mula sa inyong employer bukod sa mga benepisyo ng PFL sa ilalim ng Paid Parental Leave Ordinance.
Ipinapakita sa chart na ito kung paano gumagana ang Paid Family Leave kasama ang leave na protektado ang trabaho sa ilalim ng California Family Rights Act. Poprotektahan ng CFRA ang inyong trabaho habang susweldohan kayo sa pamamagitan ng PFL. Halimbawa, nagtatrabaho si Jay sa isang tindahan ng grocery at gustong mag-leave upang mapalapit sa kanyang sanggol na anak na babae. Maaaring kumuha si Jay ng 12 linggong baby bonding leave sa pamamagitan ng California Family Rights Act at tumanggap ng sweldo mula sa Paid Family Leave ng 8 sa mga linggong yun.
Narito ang isang halimbawa na kung paano sama-samang gagana ang Pregnancy Disability Leave at Baby Bonding Leave at mga benepisyo para sa magulang na nanganak. Nagtatrabaho si Ana bilang janitor at nagbubuntis ng walang komplikasyon, kaya nangangailangan siya ng 4 na linggong pagliban sa trabaho bago ang itinakdang petsa ng kanyang panganganak at 6 na linggong pagliban sa trabaho pagkatapos manganak para gumaling. Pagkatapos noon, gustong lumiban ni Ana ng 12 linggo para mapalapit sa kanyang bagong silang na sanggol. Sa buong 10 linggong noong hindi siya makapagtrabaho dahil sa kanyang pagbubuntis, kumuha si Ana ng Pregnancy Disability Leave upang maprotektahan ang kanyang trabaho at tumanggap ng sweldo mula sa State Disability Insurance. Sa buong 12 linggo pagkatapos niyang gumaling, kumuha si Ana ng 12 linggong Baby Bonding Leave sa pamamagitan ng California Family Rights Act at tumatanggap siya ng sweldo ng 8 sa mga linggong yun mula sa Paid Family Leave. Kung kailangan ninyong maglabas ng gatas sa trabaho, kailangan kayong bigyan ng inyong employer ng walang bayad na mga break time at isang ligtas, malinis at pribadong espasyo para maglabas ng gatas. Ang espasyong ito ay kailangang magkaroon ng lugar na mauupuan, pagpapatungan ng breast pump, at access sa kuryente, lababo at refrigeration.
Hindi pinahihintulutan ang inyong employer na tratuhin kayo ng masama dahil sa inyong pagbubuntis o dahil hiniling o ginamit ninyo ang alinman sa mga karapatang ito. Bukod dito, tandaan na maaaring magkaroon ng mga dagdag na karapatan ang mga manggagawa sa San Francisco o iba pang mga lungsod.
Para sa mga baybay-tang na instruksyon at nakasulat na sanggunian, pumunta sa legalaidatwork.org. Para sa libreng kumpidensyal na legal na payo tungkol sa mga benepisyo ng Paid Family Leave at leave na protektado ang trabaho, tumawag sa Helpline para sa Trabaho at Pamilya ng Legal Aid at Work sa 800-880-8047.